Hello guys! Welcome back ulit dito sa ating YouTube channel. Ngayon guys, nandito ako ngayon malapit sa embassy. Maaga pa, sobra pang maaga guys. Nandito ako ngayon sa embassy para mag-pick up ng certificate na hinihingi na nila. So ngayon, bumili ako ng McDonald's. Magkain muna ako ng breakfast kasi sobrang aga pa guys. So may mga Pilipino na ito dumadaan guys. Pilipino yun guys. Mga Pilipino dito guys. Bumili ako ng coffee at chicken nuggets. So, laki pala ng bag nila guys. Ano pa, hindi ako nagbag. So, yun yung ating morning ngayon guys. Good morning, good morning to everyone. Magkape muna tayo kasi ang aga kong umalis guys. Bago mag-9, nakaalis na ako ng bahay. Mas maaga ako ngayon kaysa kahapon. Kahapon nagdala ko ng dokumento. Ngayon naman ay pipick upin ko isang araw lang kasi nakaapat na balik na ako guys. So ginawa na nila yung certificate. So inaantay na lang talaga yung apostille na marriage contract ko. Grabe guys. Grabe. Nag-away pa kaming dalawa ni Russo kagabi. Kasi stress ka na guys, no? Mag-isa ka lang, lumalakad sa mga problema mo na kasi hindi naman niya naintindihan. Hindi niya naintindihan guys. Kain tayo guys. Bumili ako ng chicken nuggets. So, minsan talaga guys sa ano, yung ikaw lang ba yung mag-isa? Ikaw lang yung isang lumalaban sa buhay. <laughs> Kaya umiinit ang ulo mo. Tapos papatulan ka pa niya. <laughs> Diba? Ganun talaga guys ang buhay, no? <laughs> Sarap din ano. Mag-isa ka lang tapos mag-isa ka lang pinipix yung yung marriage mo. Yung problema. So, wala pang matulong sa pera ba? No? Pero hindi ko naman kailangan yung pera guys. Pero minsan sabi ko sa kanya, huwag niya na akong patulan. Kasi pasan ko ang mundo. Ang naitulong lang talaga niya sa akin yung bahay. Saka ito nga, kung sakaling magpakasal kami. Pero hindi naman talaga din ako magpakasal sa kanya dahil lang sa dokumento guys.
Naawa lang talaga ako sa kanya. Naawa ako sa kanya. Kahit hindi na ako pakasalan, kasamahan ko pa rin siya kasi lang, nag-aaway nga kami ng ganito. Minsan hindi mahaba yung, ano yung pasensya ko ba? Mapagpatol ako ba? Para kasi siyang bata. Alam mo yun? Para siyang bata. Matanda na siya pero iba yung mindset niya ba? Iba yung mindset ko, iba din yung mindset niya kaya tayo, yung mindset natin, future. Siya, kung ano na lang meron dyan, ganun. Kaya magkasalungat din kaming dalawa nito. Kaya tinatry ko na ako yung mag-adjust. Ganun talaga guys, hindi naman talaga perfect ang buhay. Hindi talaga siya perfect. Wala tayong magagawa. Yun talaga kapalaran natin, no? Mag-isa ka lang. Hindi ko ba alam, hindi ko rin alam lang kung tama pa itong gagawin ko. Sana kung may ibang option lang ba, no? Punta ako sa ibang lugar. Sa ibang bansa. Kasi hindi ko yan siya, pag nandito lang ako sa Russia, hindi ko yan siya matiis. Tsaka, iba kasi guys, pag mahal mo, no? Kahit walang pera, hindi kasi tayo ganun yung mukhang pera ka, namimera ka ng mga lalaki. Ako kasi, ewan ko, kasi masipag naman kasi ako. Nakukuha ko naman yung gusto ko, baka ginusto ko. Kaya simple lang din akong tao, hindi naman ako materialistic, kaya hindi ako naghahangad ng karangyaan. Ang gusto ko lang, mabait din kasi naman to, nung nag-aalaga, inalagaan ako pag may sakit. Kaso lang, wag mo lang siyang, wag mo lang siyang forsahin sa mga bagay na hindi niya kaya. Kaya madali siyang ma-stress. Hindi kaya ng brain niya. Kahit nga mag-fill up nga lang ng form, iba yung ano niya, madali siyang, ewan ko. Parang may, yun talaga, kaya kailangan ko talagang tanggapin niya. Hanggang doon lang talaga yung kaisipan niya. Diba? Hanggat nandito ako sa Russia, hindi ko naman yan maiwasan din kasi mahal ko nga. Naawa ako sa kanya, mag-isa lang siya sa bahay niya. Tsaka ngayon, nagbago yung buhay niya kasi tagal naglilinis ako ng bahay niya. Na-organize ko lahat. Nagluluto, nakakain siya ng maayos na pagkain, hindi yung puro lang bili. Puro lang yung mga hotdog-hotdog, di ba? Sa akin, mga healthy pagkain ko guys. Pagluluto talaga ako, kaya isang lutuan, nasa 1,000 yan. Kasi mahal na ngayon ang bilihin. Tapos maluto ako madami talaga.
Kahit paulit-ulitin mo siyang kainin maghapon, dalawang araw, at least healthy man yun. Lagay mo lang sa ref, di ba? Kaya iba naman yung mindset mo ngayon kaysa dati. Kaso lang, kagabi, napatulan ko talaga siya. Pinatulan din niya ako. <laughs> Kaya nag-away kami, guys. Tapos hindi naman niya ako matiis. Pag nakaano na siya, pero ako, nanatili yun dun sa utak ko. <laughs> Kaya, mahirap ba? Talaga yan, pakasal kami, ganyan kami lagi na. <laughs> Diba? Mahirap ba? Kaya kung maaari lang sana, huwag ka lang magpakasal ulit. Kaya wala tayong magagawa eh. Andito tayo sa Russia, kailangan din natin ng dokumento. Tapos hindi ko rin man yan kayang tiisin. Pabalik-balik pa rin ako sa kanya. Ilang beses ko na hiniwalayan yan, guys. Pero talaga sigurong tinadhana kaming dalawa. <laughs> Ang gawin ko lang, ang ginagawa kasi niya, pagka mga ano na, pinapaalis ko na lang siya. Sabi ko, umalis ka dito. Relax doon, Jimmy. Mag-relax ka, mag-relax. Sasabihin ko lang ganun. Kagabi, pinatulan ko sa ano, sa translate. Translate naman kami, guys, nag-aaway. Translator, tahimik kami mag-away. Kaso lang, nangahagis na siya ng gamit. Pero hindi naman sa akin nahagis. Magilid-gilid lang. Siyempre, nervous din ako. Kapag ganun, nahimik na lang ako. Mamaya, parang hindi mo lang nangyari. Ngayon nga, hatid din naman niya ako, pero hindi ako nagpahatid. Pinaparusahan ko siya ba? <laughs> Pero mamayang gabi, bati na naman kami niyan, guys. <laughs> Kung maayos lang yung dokumento ko noon na hindi ko kailangan magpakasal, ayoko na sana muna magpakasal sa kanya ba? Tapos kung, sabagay, dito din naman ako, pupunta at pupunta pa rin ako sa kanya. Sayang naman yung ano, di ba? Pero, kung may ibang bansa lang sana, no? Na kasing laki din ng sahod dito, dilipat na ako. Pero sobrang mahal ng visa dito. Grabe. Parang di na rin niya ako makita ba? Pag hindi ko siya matiis, at least malayo na ako. Hindi ko na siya kayang ano, puntahan. Ba? Kaya, bukas na yung baso. Sira akong ano.
Eh, sana makuha ko na 'to ngayon. Wala din naman akong magagawa, guys. Hindi ko na kaya nang habulin pa. Ma-expire na yung visa ko kaya kailangan ko talaga mag-exit. Kaya ewan ko kung mag-exit ako sa Pilipinas or hindi ko alam saan ako mag-exit. Bahala na kung saan ako mag-exit. <laughs> Kaya sana kung mayroon lang sanang bansa na mapuntahan doon na magtrabaho na lang muna, no? Kasi nanghinayang naman ako sa amo ko dito, guys. Nanghinayang ako kasi mabait na sila dito, nasanay na ako sa kanila. Kaso lang hindi talaga nila ako magawa ng visa, hindi ko alam kasi ayaw nilang i-declare yung kanilang company. Kasi wala namang agency ngayon na wala, may agency pero kailangan gamitin yung company nila. Yun ang ayaw nilang i-declare. Kaya hindi nila ako matulungan. Tinry nila akong tulungan pero ako na lang kusa na bumitaw. Sabi ko, wag na kasi aasa na lang, aasa na naman ako tapos mabobroken ka ba? Feeling ko naman na hindi sila gumagalaw kasi nga hindi nila kaya yung ganun. Na i-declare nila yung company nila, na sila talaga yung company ko. Kaya sabi ko na, wag na nila akong applyan, ako na lang bahala sa visa ko. Kaya ganun talaga, guys. Kaya sana dumating yung pagkakataon na maayos ko yung papel ko dito or makakita ko ng bansa na makatawid ako sa bansa na malaya ba, yung pwede kang maayos yung papel mo. Pero malaki din ang sahod katulad dito. Kaya kami dito nagtitiis, guys, kasi nga kumikita kami dito ng 100,000, no? 800 to above. Pinakamababa na yung 800, 80,000. Yun na yung pinakamababa ang sahod dito sa Russia. Kaya kami nagtitiis na magtiintik, karamihan sa amin. Pero ngayon binigyan kasi kami ng amnesty para ayusin yung aming mga papel. Ang problema lang yung amnesty, kailangan namin ng company, kailangan namin ng amo. Ang problema yung mga amo, ayaw naman na kaming suportahan. Kasi ayaw nilang ma-declare yung kanilang kayamanan. Kaya yun, ang may mga agency tumutulong sa amin, ang kaya lang din nilang itulong sa amin ngayon, tourist. Pero sobrang mahal. 6 months lang yung guys, 3 months to 6 months lang. No, isang almost 200,000 ang 6 months. Tapos pagkain mo pa, ticket mo pa. Grabe, guys. Mga 200 talaga mahigit yung pagkain mo pa. No? Kasama na naman yun sa hotel. Kaya napakahirap. Tapos yung sahod pa, eh, malaki naman yung sahod ng iba, pero ako kasi maliit na lang sahod ko ngayon dahil nasa 80,000 na lang sahod ko ngayon. Kasi nga, sa bangko, wala na akong part-time eh. Dati naka 100 plus ako, kaso na wala na akong part-time dahil simula nung nag-COVID at may kaguluhan dito, nawala na sila, guys, kasi yung mga company nila ay na-sanction. Kaya wala na sila.
Ayun guys, yun lang kwento-kwento ng ating buhay ngayon. Ngayon, pupunta na tayo sa embassy kasi kukunin na natin yung certificate. Ubusin lang natin yung kape natin, guys. At saka mga magtatanong na paano pumunta dito, mag-message kayo sa aking Facebook, Joyce De Giro, pero ibibigyan ko lang kayo ng agent ha, kasi ayokong ma-involve sa mga ganun dahil nga ito talaga dito ang kalakaran. Pag nag-down ka, sila din kasi nagbabayad din ng under the table. Pag nagka-winggang-winggang dun sa loob, hindi na yun mababalik yung pera ninyo. Kaya ayokong pasukin yung ganung buhay, no? Tama na yung aking palinding kasi ako lang yung may <laughs> hawak na. Ako yung may control noon. Ang ganyan kasi yung mag-invite, mag-agent-agent, napakahirap guys kasi ikaw yung habulin ng tao at ikaw yung pag-isipan ng masama at ikaw sa'yo binigay yung pera, so nasa iyo, pero hindi nila alam na binibigay din nila dun sa agent nila dun sa loob, tapos binabayad sa under the table. Pero pag nagka-problema dun sa loob, hindi na yun babalik yung pera niyo. Hindi naman, may mga agent nagbabalik pero sarili nilang pocket, pero yung iba, hindi talaga kasi nga walang iba. O kung wala yung agent mo, walang perang pondo, hindi talaga niya ibabalik. Anong ibabalik niya? Kaya ako naintindihan ko naman din yung iba kasi nga nag-ano lang sila, nag-try lang sila din kumita extra kasi may commission din kasi yan sila. Pero pag nagkawinggang-winggang, hindi na lang, tapos wala naman silang pera, hindi na lang maibalik sa aplikante. Kaya yun, kinakasuhan, ano, nire-report dito sa ating embassy, yun na lang mangyayari, pero hindi talaga maibalik yung pera. Kaya tutulungan ko lang kayo, bibigyan ko kayo ng mga agent na pwedeng tumulong. Pero meron kasing ako nga din guys, nawalan din ako 1,000 USD, pero hindi na ako naghabol kasi nga naintindihan ko yung kalakaran. Nagkataon na abutan sila doon. Kasi hindi naman kasi ito legal eh. Yung mga agent dito, hindi sila legal. Sila yung nag-under the table. So pag nagkahulihan or nagkaano ng company, ayun, nahuhuli, na-stop. So ngayon pag na-stop yun at nandun ka sa kasagsagan na application mo, wala na, hindi mo na yun makukuha pa. Kaya anyway guys, dami na nating daldal guys, no? So punta na tayo sa embassy. Ana. Kay ay, teka nga, yung ano ko pala, yung certificate ko, hindi ko alam kung nandito. Hindi ko na na-check kasi nga nag-away kami ni ano, ni Russo. Alam mo yun? <laughs> Yun lang mahirap guys kapag may partner ka kasi may kaaway ka ba? Hindi katulad ng wala, wala kang kaaway kundi mga kabahay mo. <laughs> Wala naman yung resibo na. Wala nandito. Hindi. Okay, wala naman yung resibo guys.
Hindi ko alam saan ko napalagay yun. Yung resibo. Nawala din. No, guys, ang dami kong dokumento, guys, pero hindi pa to enough. Ang dami kong dokumento, pero it's not enough. Alam mo yun? Kaya broken na broken talaga ako nito, guys, pag-process nitong ano ko ngayon. Ba't nawala yung dokumento ko eh? Ay, yung resibo ko ba? Ala. Ano lagay yun? Tama? Inayos ko na ito kagabi, pero hindi ko pa rin makita, guys. Saan mo na, guys? So, right guys, tayo na guys. Nakita ko yung resibo niya, guys. Grabe. Nalagay ko pala sa wallet. So, pupunta na tayo sa embassy. Dahil makapasok nang maaga sa trabaho. Dahil wala akong tulog, guys. Nag-away nga kami, guys. Paulit-ulit talaga ba? <laughs> Ulit-ulit, no? Wala kaming tulog. Wala akong tulog ba? Buwisit ako eh. Wala din yung tulog. Nagtago nga ako dun sa ilalim ng <laughs> nagtago ako guys sa ilalim ng kurtina nung lumabas siya. Hinahanap niya ako pabalik-balik. Nandiyan. Akala niya siguro nabaliw na ako. Umalis na umalis ako hindi nakasapatos. Hindi naka-jacket. Ano tayo siya, Joy? Sabi niya, mahal na mahal kita. Saan ka na, lumabas ka na? Wala, hindi niya ako nakita. Hindi man lang niya naisip na nandun ako sa likod ng ano. <laughs> Natripan ko nga siyang taguan. Kasi kulit-kulit ba? Ganyan siya guys, pag nag-aaway kami, hindi talaga yung titigil. Ganun ang mga Ruso guys. So, nandito na tayo. Double to. <clears throat> Alright. So, dito na tayo guys. Parang siyang ano, parang haunted building, no? Yung ating ano, embahada. Haunted building. <laughs> Walang tao-tao ba? Dito sa likod yung opisina nila.
Morning, kuya. Morning po. Kukunin ko po yung ano yung yan ko kahapon kay Madam. Juliet Reyes po.
He texted when I was at the police. So I
Dito po?
He said my details and AWB number. I'm sorry, I was busy. Said
Ay, pala. Ito na pala yung aking. Okay Ah, okay po.
po.
Perfect po. Thank you so much.
Okay na po, ma'am.
Aha. Dito po yan.
To be honest,
So guys, ito na yung aking hinihintay. Makakasal na tayo, guys.
It takes 6 hours to flight 2 hours to fly across the <laughs>
Finally, nakuha ko rin to for 2 years kong hinantay to. Pagkakataon na itong makuha ko to. Kasi noon guys, nagpunta ako sa JAC.
My friend has two passports.
Itong hiningi sa akin kasi dala-dala ko yung apelyido ng ex ko. Tapos, siyempre, buhay pa siya noon. Wala tayong magagawa.
It's alright.
Eh, ang annulment para lang sa mayayaman.
A whole And they started I or
No? Eh ngayon, binigyan tayo ng pagkakataong natural na kalayaan. Namatay siya. So, malaya na tayo.
I think it
<laughs> Hindi ako masaya guys, no? Hindi ako masaya. Pero nagkataon lang talaga ngayon.
8.
Tumbling-tumbling ako guys para lang maglumaya sa kasal kung hindi ako lang ang lumalaban. Diba? Okay. So next. Ngayon, pupunta tayo sa translator. Pa-translate naman natin ito. Para tayong sumuong sa butas ng karayom guys kapag may asawa ka. Thank you po. Bye. Yeah. Ganun guys, para kang sumuong. Sumuot. Saan ba yun? Cellphone ko baka maiwan ko na naman. Ah, ito pala yung cellphone ko. <laughs> Nagamit ko pala yung cellphone ko. Tignan mo guys, nabuburyong na talaga guys, no? Cellphone ko pala yung ginagamit ko sa pag-vlog guys. So, para tayong kikay ngayon guys. Magbus na lang tayo kay mahal ang taxi. Marami pa tayong oras. <clears throat> Pipicturean ko lang to tapos ipatranslate ko sa online. Tapos dadalhin ko doon. Dadalhin ko doon sa opisina nila. Pag pick upin ko na siya. No, para i-attach yung original. Ganun guys. Grabe! Nakahirap. Napakahirap maging malaya. Para tayong ano. <clears throat> So ngayon, ano guys, bigyan niyo ako ng idea guys, magpapakasal pa ba ako? Hindi. <laughs> Lagi kami nag-away. Hindi naman kami lagi nag-away guys, hindi naman kami araw-araw. Na-stress lang talaga ako kahapon. Kay, alam mo yun, super na-stress lang ako kahapon.